Apektado na ng African Swine Fever ang 21 sa 26 na barangay sa Lobo, Batangas ayon sa LGU. Ang ilang kawani ng Department of Agriculture nagtungo sa bayan upang makita ang sitwasyon sa lugar. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, mahigpit na pinakatututukan ngayon ng Lobo Municipal Agriculture Office ang lima pang barangay sa bayan na hindi pa apektado ng ASF na siyang inaasahang makapagtutuloy ng industriya ng babuyan sa bayan ng Lobo. Mahigit sa 13 taon na raw nag-aalaga ng baboy ang 57 anyos na si Berlin. Dito na raw niya kinuha ang ibinuhay sa pamilya at ginamit sa pagpapaaral sa dalawang anak. Ang dating mahigit sa 100 baboy na alaga niya, 15 na lang ang natitira. Isang napakalaking dagok daw na siya mismo ang nagsira ng mga koral na ito para ilibing ang mga nooy nagkasakit at nangamatay na inahin at mga bulugan.
Ito talagang depressed na depressed, hindi ko maintindihan kung saan kukuha na ipagpapaaral sa mga anak at naritong wala. Malaki utang namin sa feed mills, hindi namin pa alam kung saan kukuha, kung paano kami makakabawi. Wala man tumutulong sa amin.
Sa huling datos ng Lobo Municipal Agriculturist, 21 barangay na mula sa 26 na barangay sa bayan ang may positibong kaso ng ASF. Kaya personal na pumunta ang mga kawani ng Department of Agriculture sa bayan upang malaman ang sitwasyon sa lugar.
Meron na kasing ASF dito sa Batangas. Remember 2019, nag-start yan sa Montalban pero it found its way dito sa Batangas. So hindi ito new sa Batangas. Nagkaroon lang uli ngayon ng resurgence. Isa sa mga reason, yung of course yung mga biyahero na panay yung pamimili kahit alam nila na may sakit na, so bawal yon at marami na tayong nahuli.
Isa rin sa tinitingnang posibleng dahilan ng muling pagkakaroon ng ASF ay ang pagbaha sa mga lugar na pinagbaunan noon ng mga baboy na may ASF kaya muling nagkakaroon ng pagkalat ng virus. Bagay na pinakatututukan ng Department of Agriculture kaya tinipon nila ang nasa mahigit 100 hog raiser sa Lobo na may natitira pang mga alagang baboy na negatibo sa ASF. Sila raw ang mga posibleng mabigyan ng bakuna sakaling maibaba na sa lalawigan ang 10,000 doses ng ASF vaccine. Ipinaliwanag sa kanila ang magiging proseso sakaling dumating na ang mga bakuna.
8 to 10 weeks. So pag may sakit na yung baboy, hindi na yun pwede rin bakunahan. Kasi mamamatay din lang din yung baboy.
At kung magpositibo man ang alagang baboy, ipalilista ito ng hog raiser sa Municipal Agriculture Office upang maisurrender ang baboy at mabayaran ng kaukulang halaga.
4,000 para sa biik, 8,000 para sa medium size, doon sa palakihin, and then 12,000 para sa inahin, doon sa malalaking baboy na subject to depopulation.
Bagay na pinaplano na raw gawin ng hog raiser na si Chris sakaling magpositibo ang nasa mahigit 20 pa niyang natitirang alaga. Kahit daw mahirap para sa kanyang ibigay ang mga baboy, wala na siyang magawa kundi sumugal.
Eh, siguro po eh, wala pa nga pong bakuna doon sa ASF. Kung sinasabi lang isurrender para mabigyan ng kaunting ayuda, ay baka po gano'n na rin ang mangyari.
Kaysa po iintayin namin na hintayin yung bakuna na magkaroon uli ng sakit yung aming baboy na natitira pa.
Paglilinaw ng Department of Agriculture,
Kahit isurrender nila yan at wala namang sakit na ASF, hindi naman din yan may indemnify, hindi rin may depopulate. So gusto namin i-correct yung gano'n na isusurrender na lang para may pera. Hindi gano'n, may protocols na sinusunod. In the same manner, yung babakunahan din natin, kailangan healthy na mga baboy.
ayon pa sa DA, prevensyon pa lamang sa ASF ang mga darating na bakuna at hindi pa ito gamot sa virus. Sa ngayon, wala pang katiyakan kung kailan darating sa lalawigan ang 10,000 doses na mga bakuna. Ace, panawagan pa rin ng Department of Agriculture sa mga hog raisers na kaagad iulat sa kanilang mga municipal agriculturists kung may namamata na silang sintomas ng ASF sa kanilang mga alagang baboy upang maiwasan na ang pagkalat palalo ng ASF virus. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.